Dahil ang ginhawa ay hindi lamang matatagpuan sa mga naglalakihang pamilihan at tindahan. Makikita din ito sa bunga ng pagsisikap at paggawa para sa kapakanan ng lahat. Magandang araw po sa inyong lahat. Tunghayan natin kung ano ang dahilan sa likod ng kanilang tagumpay sa pagpapalago ng kanilang tanim at magandang ani. Dito lamang sa Kwento ng Pag-asa at Pagbabago. Buhay na buhay ang bayanihan at pagmamahal sa kapaligiran. Sa bayan ng Cuyapo, sa lalawigan ng Nueva Ecija, na kilala sa yamang bukid at produktong agrikultura nito. Dahil dito, isa sila sa mga naging matagumpay na benepisyaryo ng proyekto ng Department of Social Welfare and Development na LAWA at BINHI, o Local Adaptation to Water Access and Breaking Insufficiency through Nutritious Harvest for the Impoverished, sa bahagi yan ng Central Luzon.
Immediately po, na-inform kami ng regional office na magkaroon ng lawa at binhi kung interested po kami. Kaya nag-comply kami with the requirements. So una, nagkaroon po ng visit yung provincial at saka regional office doon sa sites kung saan kami merong mga lawa at saka mga areas na po pwedeng gawing binhi, no? Ang na-identify po sa bayan ng Cuyapo out of 51 barangays ay 18 barangays.
Napuntahan namin ang 4 sa 18 barangay na natulungan ng programa. Ang mga barangay ng Burgos, Simimbaan, Malineng, at Malbeg.
Masasabi namin itong successful kasi doon sa mga pinagdaanan po naming challenges with the limited time na ibinigay sa amin to identify yung 805 beneficiaries mula dun sa 18 na barangays for the 18 lawa and 18 binhi, halos 2 days lang po, no? So nag-comply yung mga beneficiaries po natin with the support of the barangay captains ng 18 na barangays po na yon. So nakapag-avail kami ng program, then nagkaroon kami immediately ng orientation sa kanila. So 3 days yung orientation po na yon, and then 15 days yung implementation. That includes yung cultivation ng land, preparation po ng lawa, at saka po yung pagtatanim na rin nila.
Sa pakikipagtulungan ng Provincial Social Welfare and Development Office sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, nagpakalat ng nasa 20,000 fingerlings sa 18 lawa noong Hulyo ng nakaraang taon. Binigyan naman ng Municipal Agriculture Office ng inisyal na mga binhi ang mga benepisyaryo.
Nagkaroon sila ng food on the table na hindi na nila bibilhin. Malaking bagay po na yung mga walang permanenteng trabaho, nakikisaka o kaya ay nakikiani po ng isda, ay meron pong ura-urada na pagkukuhanan ng kanilang pagkain. Kagaya nga po nung mamimingwit lang po sila dyan, kukuha lang po sila ng gulay doon sa tanim nila, pwede na po silang magkaroon ng ulam.
Maganda kasi naging partner ang lawa, yung source of water and also yung production ng gulay na tinatanim ng ating mga farmers. So yung support naman kasi ng munisipyo, ever since we are providing budget for the high-value crops. So we do barangay immersion every week dati, kaya lang medyo nag-busy ngayon. And during those immersion, we give seeds and seedlings sa mga farmers, maging sa mga household din, para doon sa mga backyard gardening din nila. So ito, since groups of farmers ito, itong lawa at binhi, marami ang nagtutulong-tulong Para yung sa food security nga, yung pagtatanim ng mga gulay para makain. And at the same time, kung may sobra, pwede nila na ibenta. Isa siyempre na pwedeng bumili din yung nutrition program namin wherein we feed the children who are malnourished. So, yun, magandang partnership not only with the farmers, kundi higit doon sa mga national government agencies din natin, pati doon sa nutrition side.
Bukod sa seguridad sa pagkain, layon din ng programa na labanan ang epekto ng climate change sa mga pananim at kabuhayan ng mga magbubukid. Sa Barangay Burgos, 44 na residente ang nagtulong-tulong na magtanim sa kalahating ektaryang lupa na ipinahiram sa kanila.
Itong mga pananim po namin mga gulay, bumibili lang po kami dati sa kung sino yung mga naglalako. Ngayon, nung nagkaroon ng project ng DSWD ng ganitong proyekto, napakalaking naitulong po sa amin. Kasi tuloy-tuloy ang mga pananim namin. Pag na ano na naman yung iba, nagtatanim na naman kami. Kaya talagang halos ang gulay na dapat naming binibili dati, nakukuha na namin dito sa aming mga pananim. Ganon din sa mga isda. Pinagkaloob sa amin yung mga fingerlings na aming inalagaan, napagaan ng aming kabuhayan. Hindi naman lahat ng kailangan, pero malaking tulong po sa amin talagang naibigay ng Binhi at Lawa sa amin po, ma'am.
Isang taon pa lang ang nakakaraan pero pangatlo na ito sa serye ng taniman ng samahan.
Nung una, medyo tumanda na, nagpanibago kami, na-harvest na uli. Tapos nagtanim kami, na-harvest uli. Ito nga pangatlong na po ngayon to.
Si Mang Carlos ang nagpahiram ng lupa sa ibang magbubukid para makapagtanim ng gulay at makapanghuli ng isda sa ilalim ng proyektong Lawa at Binhi.
Eh, nababakante rin po ma'am, eh, sayang din yung lupa at para mapakinabangan ka, dito na lang tayo. May tubig naman na pandilig, yun ang kinuha ko. Okay na.
Napapaligiran ito ng maraming punong kahoy na karamihan ay mangga. Sa tabi ng malaking puno ng mangga na hitik sa bunga ay ang lawa na may mga tilapia at nagsisilbi ring reserba ng tubig na pandilig sa mga gulay at halaman sa paligid.
At least po ma'am, halos marami yung mga taga-barangay ko. Mostly po yung mga kinuha ko po is mga talagang yung nangangailangan talaga.
Karamihan sa mga nabebenepisyohan ng gulayan ay ang mga kabarangay ni Mang Carlos na mas nangangailangan.
Yung talagang kung minsan walang mga trabaho, kung sa bukid lang umaasa. Tapos yung mga asawa naman kung minsan nasa Maynila ng construction, ganun lang po. Pero mostly lahat po ng beneficiaries talagang nakinabang po.
Malaki ang naitulong ng lawa at binhi dahil libre na ang kanilang pang-ulam.
Nung time ng harvesting po, ma'am, it's nagkaroon po ng pang-araw-araw na ulam at natuto. Yung mga kinuha ko talaga, hindi naman talaga nagtatanim ng mga gulay na ganyan. Eh, at nung kwan sila, marunong na silang magtanim. Lagay sa bakuran nila, may mga tanim na sila. Kaya nga nung during assembly meeting namin sa barangay, ang ipinamamahagi ko po sa mga umaattend sa meeting is seedlings para maitanim lang sa bakuran nila. Kung minsan, ma'am, mayroon ding <laughs> bumibili, kaya lang at sa low price na lang po, yung mababang presyo na lang. Kung halimbawa, bibili sila sa bayan ng 20, bigay mo lang dito ng 10. Ganun lang naman po yun, ma'am. <laughs> Kasi sila lang yung nagpupunta rito eh. Yung bibili, sila lang mamimitas.
Ginagamit naman nila na pambili ng pataba at spray sa mga insekto ang kinita nila mula sa mga bumibili ng kanilang gulay.
Hindi lang po sa pagtatanim kami natuto, kundi nagkaroon po kami ng bonding yung mga kasama namin hindi namin halos ka-close nung araw. Naging isa po kami, isang grupo po kami nang dahil dito po sa aming ilang araw na pamamalagi dito sa Lawa at Binhi.
Ang isa po na kinukonsider pa naming success nito ay yung pagkakaroon ng cooperation ng mga members ng communities. Meron nga kaming isang area is meron beneficiaries na hindi sila nag-uusap, as in magkaaway. Pero dahil dun sa araw-araw silang magkasama, nagtatanim at saka nag-aayos ng kanilang lawa, naging magkabati sila. At nabuo dun sa kanilang pagsasamahan yung pagkakaibigan at yung pagtutulungan. Isa po sa nakikita namin dito is yung pagbabalik ng bayanihan. Importante po kasi na hindi lamang yung pagkakanya-kanya, kung hindi yung makikita mo kung paanong nagtutulong-tulong at nagkakaroon ng concern at pagsasama yung bawat miyembro ng komunidad.
Nagpapasalamat po ako sa ating sa DSWD, sa Lawa at Binhi. Isang malaking tulong po sa aming barangay, lalo na sa mga beneficiaries na talaga namang gipit at natulungan natin sila. Nagkaroon sila ng experience at natuto silang magtanim maski sa sariling bakuran. At sana po tuloy-tuloy na magkaroon pa tayo ng ganitong mga programa para lalong matulungan natin yung mga nangangailangan na constituents natin.
Nagpapasalamat po kami sa DSWD dahil dito sa proyektong binigay sa amin na amin naman pinagbubuti para lang maging tuloy-tuloy ang maani sa aming mga pananim at dito sa alaga namin mga tilapia. Kaya ito ay napakalaking tulong po sa amin ang naibigay sa amin ng Lawa at Binhi.
Mas malaki at malawak naman ang lawa sa barangay Simimbaan dahil ang pinagkukunan ng pandilig at mga isda ay isang dam na hindi nauubusan ng tubig.
Bukod sa maganda ang lugar, malawak din ang lupa na naipahiram sa higit 40 benepisyaryo na masayang nagtrabaho para sa proyektong Lawa at Binhi.
Masaya po kami, lalo na po sa katawaan, sa kwentuhan, lalo na po pag nagtatanim, nagdidilig. Nagpapasalamat po kami sa project na ito. Nagkaroon po kami ng lawat binhi ng Sinimbaan. Nadagdagan po ulit ang aming kaisdaan dito sa lawa po.
Malaki pong naitutulong po yan, ma'am, kasi lahat po ng kabarangay ko po, ma'am, talagang pag wala po silang pang-ulam o ano, nakakakuha po sila dyan, ma'am. Malaking bagay po yan, ma'am, na itutulong po ng lawa at saka binhi.
Dahil sa lawak ng lawa, iminungkahi na magkaroon ng net o fish cage upang mas maging madali ang panghuhuli nila ng isda, hipon at iba pang yamang tubig na nabubuhay dito. Hindi rin naman pahuhuli ang kasipagan ng mga taga-barangay ng Malineng at ng Malbeg dahil marami din silang nahuhuling isda at naaani sa kani-kanilang tanim.
Malaking bagay talaga na hindi lang yung cash for work ang pinakinabangan nila. Sa cash for work, di ba, meron silang 9,200 na natanggap nila. Yun pa lang, meron na silang gains doon. Kasi halimbawa ako, pwede kong gamitin pang-start yun ng business. Di ba? Kasi meron nga tayong mga livelihood projects, 5,000 lang nakakapag-start sila. Yun.
Ang diwa ng bayanihan ay walang patid kung patuloy ang pagmamalasakit. Sa bawat pagpatak ng pawis at daing sa pagal na katawan, masarap sa pakiramdam na kapalit nito ay ang maihahain ng iyong kaibigan sa kanilang hapagkainan. Batid ito ng DSWD kaya patuloy ang ating ahensya sa pagbibigay ng inspirasyon upang maipabatid na narito ang lawa at binhi sa pagbibigay ng suporta at pagkalinga sa mga kababayan nating magsasaka. Ako po si Bianca Piedad Tamondong na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan ninyong muli ang panibagong kwento ng pag-asa at pagbabago.